Ka, hindi ba mas ma- hindi ba masakit magpa magpa-wax, magpa magpa-laser? Kasi siyempre hindi ba isa sa pinaka-sensitive ay ang ah, private part kasi maraming nerve diyan. Kaya nga tayo nakakaramdam ng sensation dahil kasi ako nag, nag-ano, hindi ako nagpapa-wax pero meron akong device na nagbumubunot. Parang ngipin siya na gumaganon-ganon, oh. Masakit talaga minsan nagdudugo pa nga or something. Pero tiis ganda lang talaga. Pero ikaw, hindi ka ba nasasaktan?
Masakit! Sobra. <laughs> Sumisigaw talaga ako 'pag nagpapa-wax or minsan para akong nanganganak yung kumakapit talaga ako sa unan.
<laughs>
Yan, pati sa laser masakit din yung bawat pitik. Talagang nagugulat ako, talagang masakit siya. Pero yun nga, tiis ganda. <chuckles> Especially after, mm, namumula talaga.
Namumula? After. And then, kasi 'di ba 'pag nagpapa-wax ka hanggang dun sa pinakalikod, 'di ba tinatanggal din 'yon?
Yes.
Pati 'yon?
Pati yun, ang sakit.
Eh, di ang sak masakit din ano?
<laughs>
Kasi dito sa kilikili natin ay teka sandali. Oh, at least ma mapu di sa kilikili natin, kaya nating tiisin yung mga buhok-buhok dito sa ating ano, sa legs puwede, 'di ba?
<laughs>
Pero pagdating sa private part, hindi.
Yes.
Tama, tama.
Yes, ang sakit talaga. Pero tiis ganda. Tsaka ang sarap lang sa feeling kasi na parang ang linis, wala kang nararamdaman.
Oo, kinakausap kinakausap mo ba si Ningning, "Oh, ayan ha, malinis ka na naman Ningning."
<laughs>
Ganon? <laughs>
<chuckles> Pwede na umaura. <laughs>
Ah, pwede ka na umaura. Uy, teka muna.